Dito tayo sa pang-apat na tindahan. Dito na tayo sa school supplies. Isang box, sixty. Wholesale na yon ate. Ate, pwede ba akong umano ng box? Ano, ah, uh, apat? Opo. Isang box na navy blue. Hi, guys. <laughs> Nakuha ni Kuya. Hi! Hi ka ulit!
Hi ulit.
<laughs> Ang ligalig ko, ilang tindahan na napunta ako ngayon. Hi ka muna, Kuya.
Hi.
<laughs> Sampung B L lang akin, Kuya. Ano ba? Dito ako nag-grocery. Kay Perez.
Live yan.
Good morning, guys! It's Monday, Palengke Day! Hi! Actually, kanina pa ako nandito sa palengke, pauwi na ako. Hindi ako nakapag-vlog kanina bago <laughs> umalis kasi lobat ang phone ko. Tapos, doon sa unang tindahan na pinuntahan ko ay maraming tao. Hindi ako makapwesto ng camera. Kaya, pati doon sa pangalawang tindahan. Tapos, sa pangatlo, wala yung bibiling ko. Sa pang-apat ako nakapagsimulang mag-vlog. Actually, nahiya talaga ako pero mababait naman yung mga mga staff doon sa mga tindahan na binilang ko. Pero pumunta ako Mercury. Bumili ako ng mefenamic acid. Sa tindahan din to. Actually, lahat ng binili ko ngayon sa tindahan, uh, yung kay Bayani, kay Perez, saka kay Lucky four C. Doon ako namimili ng mga paninda namin kasi mura. Yun nga lang, sa daan, sobrang daming tao, talaga magtitiis ka. Pero mumura ng paninda doon. Sa Bayani, pwede kang bumili ng, Bayani Bookstore, pwede kang bumili ng wholesale. Kaya doon ako nabili. Ngayon, pipick upin ko lang yung iniwan kong mga boxes sa Lucky four C. Pero yung kay Perez, tsaka yung mga binili ko kay, kay Bayani, nasa likod na. First tindahan pinuntahan ko, eto pa lang. Eto, napuno na yung sasakyan. Ano pa kaya yung pangalawa? Diyan ako guys namimili sa Lucky four C, tsaka doon kay Perez. Kaso hindi ko na na-video. Hindi ko kayo maisama kasi ang dami kong bitbitin. Ang dami din tao pati. Mainit. O kukunin ko muna yung pinaiwan ko. Diyan muna kayo. Diba, paano ko ito may lalagay dito? O diba, paano siya magkakasya sa sasakyan? Bahala na kasi tayo.
May skills ako sa Tetris, oh. Napagkasya ko siya. Ano ba? Yan, pauwi na talaga ako. Nakuha ko na lahat ng iniwan ko doon sa isang grocery na pinamilhan ko. Siguro guys, kung nakapagsalita to si Goldie, nagreklamo na to. Sasabihin nito, "Nanay, abusado ka. Ino-overweight mo lahat ng mga dala dito. Ang sakit na ng katawan ko." Siguro yun ang sinasabi niya. Kasi ako nasis- nasasaktan na rin ng katawan ng braso sa pagbubuhat ng mga bigat na box. Pero okay lang. Para sa ekonomiya! <laughs> Hindi, pa, syempre, di ba? Kailangan din natin ng extra income. Hindi pwedeng abang-abang lang sa bigay. Kailangan meron din tayong sideline, di ba? Para in case of emergency, may bubunutin. Gandito na lang. Thanks for watching. Bye-bye!